At dahil nga sobrang lakas talaga ng hangin at ulan kagabi, kaya may naisipan nga namin ngayon na pumunta sa kaingin at paniguradong yung mga tanim namin saging at saka yung puno ng mangga ay talagang lagas ang bunga noon. O ay di maganda at hindi ka na mahirapan pambatuhin yung mangga at mga naglaglagan na para hindi ka pati napapagkamalang magnanakaw. Ay, hindi makamove on. O baka sabihin naman iba dyan, eh bakit naulan pa dyan sa inyo? Eh di naman sa amin ikasagtingan ang init. Abay malay ko baga sa inyo. Dito kasing video na ito'y kahapon pa. Hindi ko nga lang talaga na-upload kahapon at gawa ng shutdown nga rin cellphone ko tapos wala pang kuryente. At yun na nga pagdating namin dito ay hala grabe napakarami na lagas na mangga. Ito nga palang mangga na ito yung tinanim ko siguro, wari ko ako elementary pa. Tapos ngayon nga lang siya namunga tapos nanlagas pa. Sayang naman. Karamihan pa naman sa mga nanlagas ay mga buko pa. Medyo kukunti na nga pala yan at gawa na nabawasan na yan ng kapatid ko. Kasi nga pagkagising pala niya ay dumiretso na yan dito at nanguha na ng mangga. Ayan pa baga magpahuli, ayan ay tirador ng mangga. Medyo mahirap nga lang din palang panguhain at gawa na niya ng daming langgam. Sayang nga lang talaga itong mangga kasi nga ay napakarami pang buko. Tapos di rin naman namin kayang ubusin yan at gawa na niya ng dami. Hindi rin naman kasi masyadong mahilig sa mangga yung mga kasama ko sa bahay at ako lang naman talaga mahilig sa gayan. Maliban na lang siguro kung hinog, kaso nga lang ay mga buko pa. Paborian ay sa akin. Ay kahit nga gapiso lang yung mangga ay tinatyaga akong pulutin yung mga naglalaglag din sa puno. Ganun ako kalamon sa mangga, kaso nga lang isa dami niyan, ah, ay baka naman ako'y magkandaipot na niya ng mangga. Kaya naman sa gusto ng mangga diyan ay parini. Tapos ito nga pala sa kabilang puno, ito naman yung tanim ni tatay at napakarami nga rin ng lagas. Kaso nga lang ay hindi na namin ito makukuha at iniipon na nga lang namin doon sa may puno. Bahala na kung sinong gustong kumuha dyan. At doon nga rin pala sa puno ng mangga na pinanguhaan ko ay napakarami pa. Wari ko kahit isang sako pa ay kaya pang mapuno. Pero hinayaan na nga lang namin at gawa ng kung sino mapadaan doon ay di bahala na silang kumuha kung gusto nila. Tapos kinuha na nga rin pala namin tong saging na tanim ni nanay na nasapak nga. Hindi pa nga lang masyadong ganun katigas yung saging pero okay na rin naman yan. Masarap na yan sa siroy. Meron pa nga palang ibang mga natumbang saging kaya nga lang ay hindi namin kinuha at gawa ng abay hindi naman sa aming tanim yun. Medyo lumalakas nga na naman ulit ang hangin at saka ulan. Abay parang gusto pang humirit ng bagyo. Abay tama na. Malaki nga pala ang tubig ngayon at yan nga pala ang problema lagi na may mga palaisdaan dito sa amin. Kapag natataon nga na masama ang panahon tapos malaki ang tubig, eh problema din nga namin yan at gawa nang naabot nga ng tubig yung bahay namin. Pero normal na nga sa amin ang malaki ang tubig at gawa nang lagi talaga naabot ng tubig ang bahay namin kapag high tide. Pero kapag gano'n rin nga masama ang panahon ay nakakatakot at gawa nang naalon. Pero hindi naman kayang anurin yung bahay namin at gawa ng simento naman yung kanyang sahig. Pero kapag ganito nga ang panahon ay talaga mas problemado ay yung merong mga palaisdaan at gawa nasisira nga ang palaisdaan at natitibag ang pilapil. Kasi nga ay sa sobrang lakas ng ulan ay di lumalambot ang lupa tapos sinasabayan pa ng high tide ay hindi kinakaya ng pilapil kaya na may bumibigay nga. Nangyari na nga rin pala sa amin yan nung dati kami nagkintos ng palaisdaan at nasira nga yung palaisdaan ay di ayun, jackpot yung mga nagalambat sa ilog at gawa lang doon nga napunta yung laman ng palaisdaan. Tapos si Papa nga ay abala sa pagliligpit ng gamit at gawa na nababasa nga. Tapos yung kanyang anak ay pabidyo-video laang, oh, di ba? Ganun ang magandang anak. At bago nyo nga ako husgahan ay hala, tama na nga ring video na eret, ako'y tutulog na. Este, tutulong na.